Hi! Good morning! So, ito yung uh, binili kong solar sa Shopee. Ilalagay ko to sa bahay or doon sa lugar ng nanay ko kasi madilim yung paligid at mataas ang kuryente doon. Yeah. So, ito, open natin. Oops, mabigat. Bagong gising po ako, pasensya na. Talagang bagong gising. Yeah! Ang tanggal ah. Yeah. Ah. Yeah. Kita ba? Tingnan nga. Okay, ito po yung laman niya, no? Okay. So, meron tayo dito. Ito po yung set niya. So, ganito po siya. So, meron siyang remote control. Meron siyang ganito. So, yan. So, kailangan natin ilagay para matest natin kung tama siya. So, meron siyang ano, lagayan.
Mm. Mm. So, ito po siya, no? Kasi ito po yung panel niya. Sorry. Ayan po. So, isang dangkal mahigit lang siya. Lapad niya isang dangkal. So, meron po siyang kasamang tornilyo. Okay. Anyway. Balik na po natin siya. Tapos, i-review ko na lang kapag nalagay na po. Wow. Kasi kapag binuksan ko to, okay. So, ayan pala siya. Hindi siya ganun kalaki, kagaya sa picture. Sa picture kasi malaki, malapad. So, hindi siya ganun kalaki. So, maghahanap tayo nun ito na maglalagay. Dapat nakatayo, nakaganyan to dapat. Ayan. So, ibalik na natin. Ibalik na po natin. Ito po yung panel niya. Ito po yung handle niya.
Ibalik na po natin siya. So, yung isa titingnan din natin. And, uh, yung pangalawa, hindi pa po natin ito marireview kung ano kasi hindi pa natin mailalagay. As you can see, same lang po sila. May remote control, may handle, may baterya, may tornilyo. Ito yung handle niya. Ito yung ilaw po niya. So, same lang po nung kanya. Ito po yung ilaw niya. Ito po yung panel niya. Okay. Yan lang po. So, pag uh, ilalagay na i-review, upload ko din po. Maraming salamat.
Wala talaga eh.
Wala pong karga, seller, oh. So, kailangan pa namin i-charge, seller. Wala pong karga. Wala. Seller, ah. Yan, ah. Ngayon pa lang namin binubuksan, seller. Kita mo naman, seller, ah.
Wala kasi tayo. Wala akong supplies eh.
Hmm. Maganda.
Wala supplies na ng sino.
Nasubukan mo na doon sa tindahan, wala?
Hmm?
Kasi may, meron pang mga ibang mga price-price doon. Eh, mga kaya? Tulos na kilo. Kaya ba?
Ay, tayo pala mating ko pala. Nagkita palang vape ko.
Kitang, oh, babe?
Tam, mag-vape ko dati eh. Tang kaya pag set ko ng vape.
Ganun?
Diyan ko, diyan pala kaya takatat. Ito na kaya.
Pinalitan mo, Gia? Kala ko yung mabilis. Ay, kamukha ng sa harapan, no? Ganyan yata yung sa harapan dun, eh. Pero itong puti, okay ng ganyan. Hmm.
Kaya ko lang kaya.
Kunan mo yan, eh. Kasi masayang yung effort mo.
Wala akong pagkain, wala akong pag-rolyo eh.
Hmm. Hmm. Baka muna. The best na talaga mag-charging babububungan, no? Kasala na yung kaya. one hundred watts. Kaya kakukutulong daw. Kaya manalong dagan yan, tatakot.
Wala meron. Wala meron. Eh, ito.
Yung yero? Semento.
Meron.
Malambot na yun. Po natin masasabi kung kasi wala pa pong charge yan. Solar sa taas, okay? Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi po. Tabi, tabi. Oops. Tabi, tabi, tabi. Tabi.
Kene?
Dito.
Kene.
Okay.
Kene.
Tabi, tabi. Tabi, tabi po. Tabi, tabi po. Tabi, tabi. San ka na yun?
Yan, kene pikapitan.
Tabi, tabi po. Ay, kaane na.
Kene kuma, kene ako mati.
Okay. Kaane na pala yung makopa na.
Hmm. Kene ka na naman. Ito yung sulwan, silaw ko.
Alida na kasilwan. O, pabaligtad.
Silaw.
Ganyan.
Kanya, kanya, masala na.
Hindi.
Masala na.
So, ang nangyari po, dumaan ako dyan sa antena na yan. Papunta dun sa taas ng bubungan para mailawan ang aking kapatid. Ayan, nandito na nga ako. Sa kanya. Pero hindi namin ito masusubukan dahil di pa ito nasinagan ng araw. Kaya yan po ang abangan nyo.